Hiwalayang Gerald Anderson at Julia Barretto, isa sa pinagkakaguluhan ngayon. Kamakailan, napansin ng mga netizen na tila hindi nagpo-post ng mga larawan ang dalawa sa kanilang social media accounts. May mga ulat na binura ni Julia ang ilang larawan nila ni Gerald sa kanyang Instagram, na nagpasimula ng mga haka-haka tungkol sa kanilang relasyon. Gayunpaman, ayon sa ulat ng P E P dot P H, nananatili pa rin ang mga larawan ni Gerald sa Instagram ni Julia, at sinusundan pa rin nila ang isa't isa sa social media. Ito ay nagpapakita na maaaring hindi totoo ang mga balitang naghiwalay na sila. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Gerald at Julia tungkol sa issue. Sa mga nakaraang panayam, binigyang diin ni Julia na mas pinipili nilang panatilihing pribado ang kanilang relasyon, kaya't hindi sila madalas magbahagi ng mga detalye nito sa publiko. Bagamat may mga espekulasyon tungkol sa kanilang paghihiwalay, walang sapat na ebidensya o opisyal na pahayag na nagpapatunay dito. Hangga't hindi sila nagsasalita ukol sa issue, mananatiling haka-haka lamang ang mga balitang ito.